Kapag galit ka, huwag ka muna magsalita. Yan ang matutunan ko sa pini mga bagay na nagpapagalit sa akin o mga disappointments in life. Kapag kasi mataas ang emosyon natin, nakakapagbitaw tayo ng mga salitang out of anger. Yung mga salitang iyon ang hindi na isipan ng mabuti. Kaya kadalasan, tayo pa ang nakakasakit ng damdamin ng iba at mas lumalala pa ang sitwasyon. Kapag dalit ka sa isang tao o pangyayari, hayaan mo muna ang sarili mong mag-cool down. Hayaan mo muna lumipas ang init ng ulo mo. Uminga ka ng malalim at dahan-dahang ikalma ang utak. Doon nasusunod ang pagkakalma ng puso. At kapag okay na, pagpusapan nyo na. Mas may sense na ang mga sasabihin mo. Mas mapag-iisipan na ang mga salitang lalabas sa bibig mo. Huwag magbatala sa bugso ng damdamin. Share mo kung agrega.